Yan guys. Nasa, nasa adventure, fishing adventure na naman tayo. Siyempre kasama na naman natin si Bingwit ng ma, ay Bingwit Adventure. Ito, ito ang aking gamit. Tapos ito ang aming ano, masa. Guys, yan, masa. Kami po doon sa may ano, may bandang pwesto ni Kuya Lloyd. Papa po yun ni ano, ni Bingwit Adventure. Doon po kami muna at lilipat din po kami sa Umarap. Ito lang po ang aking munting komento. At syempre, kung hindi ka muna nakasubscribe, nag-subscribe ka na dyan. Pindutin mo na din notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Ay, intro muna. Yun guys, padali tayo. Ayun o, good size. Three finger. Good size. Arena. Pangulam na. Pangantyaw na. Ito ito mailagay. Dini muna. Huwag tatakas. Guys, ito ang aming pinapamiwasan na. Ito, aming dalawa. Ayan. Spot. Ay pare, lubog ng iyo eh. Go po at update ko na lang kayo at umiinit na. Ito ang update natin mga bro. <clears throat> Atali na naman tayo. <clears throat> Ito nga rin naman na um, ng
Guys, nagtatanong ko nung ba't nakahuli ng dat.
<laughs> Ay, hindi man darate. <laughs>
Kuya, musta ka na?
Ito pa ang ating mga sit-up pa. Ayan ah.
Hindi na po kami nangarpa.
Hindi na po kami nangarpat, ano, nalalagas po ang ano pain. Di po namin malaman. <laughs> Update ko na lang po kayo pagka ako nakahuli ulit.
Panis. <laughs>
And guys, ay mag-update ulit. Lakas-lakas ang kabahagi ang hangin. Dito lang tayo sa gilid ng lalawit kasi adventure ay doon. Nilalayo pa. Uy, huli oh. Huli si Fishing at eh, si Bingwit Adventure oh. Adali oh. As yung isa pa ata dun.
Kaya para pabibas.
Ha?
Ikaw ang bibibas ah.
Ayun ay guys. Ay, ay nakadali ulit. Kami ay nakatatlong sunod na. Release yung isa. Medyo
Konti na lang guys at ako nagmamadali.
papakakin. Bye.
Naku po. Pare, para may music. Ay pare, video. Sige, ano muna. Guys, ano muna? Nada tabig. Ikaw. Tago natin. Tabig. Paparamdam sa karpa. Para maglawit na sa karpa. How? Ayun, paparamdaman talaga.
Guys, sila release yung isa po. Guys, release ito. Kita eh. Kita ni sir.
Saan? Oh. Ay, wag, wag. Mapangat na ako ng isa mo.
Dalawa tatlo na rin.
Ah, pare. Puro na lang ako doon. Madla people. Guys, wala kayo nakita guys. Ano? Aking ipin. Pala papunta dito sa kalimangan.
Para pinakakabigwas na. Mali na nga pa. Dali. Di itata. Ah! Good size na ito. Muna natin ilagay. Dito kita lang.
Update ko na lang kayo. Guys, ah, tatlo sunod, hindi ko lang, ay dalawa sunod, hindi ko lang na video. And guys, oh,
Ako naman yung nakakahuli.
nakahuli tayo sa ating pang, ano. Oh, ayun, lubog.
Guys, napapakibit. Eh,
Good size. Update, update.